Yan mga Pinoy, isang magandang magandang umaga at isang mapagpalang araw sa ating lahat. Araw po tayo ngayon ng linggo. At yung pagtatabas po natin sa nyugan, pinatigil po muna ng may-ari, kaya ngayong araw po ay makuha si Boy Pinoy ng kawayan. <clears throat> Tajon, kuha tayo ng kawayan. Ang gagawin mo? <laughs> Bakit ka nyug? Ayan mga Pinoy, may dala po tayong sukatan. Ayan. Ito po yung haba ng ating ano, isasahig. Nagdala na po tayo at puputulin na natin doon sa nyugan yung ating kawayan na kukunin. Doon po sa nyugan ng kapatid ko, meron po doon kawayan. Doon na lang tayo makuha. Dito na tayo madaan mga Pinoy. Yan. May daan po dito. Putik. May ilan na ba yung kinukupras mo na yan? Ang dami rin pala, ano? Ayan mga Pinoy, nagkukupras po yung kapatid ko ng niyog. Grabe ang usok. Luto mo na yan mamaya. Ayan po siya, oh, nagagatong. Grabe ang usok. Ngayong umaga mo lang yan.
Ha?
Ngayong umagang maga.
Hindi tungo pa lang.
Nakakuha ko ng kawayan dyan sa kinuhaan ko. Diyan ko napuputol-putulin para hindi mahirap magpasan.
Laslasin mo na yun dyan.
Oo nga, babaakin ko na rin dyan.
Maghihirap magpara.
Para yung dumi ay maiiwan na dyan.
Dala mo pa doon, hirap yung sandin.
Lakas na ng apoy. Lakas ng usok ay. Puro bunot.
Ha?
Bunot ang ginagatong mo.
Oo, at mamaya kakahuyin ko yan.
Yan mga Pinoy, tapos na po natin baakin. Ayan na po siya oh. Lilinisan na lang po natin yan. Yan mga Pinoy, tapos na po tayo. Yan po yung naalis dun sa nilinisan nating kawayan. Ayan na po siya oh. Yan. Tinalian ko na po at bubuhatin ko yan papunta dun sa ginagawa nating kubo. Oh. Yan mga Pinoy oh. Nilinisan ko na po yan. At ito po yung ating natanggal. Ayan. Yeah. Oh. Yun mga Pinoy. Tara po at tayo'y pauwi na.
Medyo malayo-layo ang lalakarin natin mga Pinoy. Update ko na lang po sa inyo pag naando na tayo sa ginagawa nating kubo. Yan mga Pinoy, na dito na po tayo sa ginagawa nating kubo. Ayan o. Kubo at bahay yan ni Boy Pinoy mga Pinoy. Yan po yung ating dinalang kawayan. Ayan na po siya.